Te, Pa-GCash.
Po? Magkano po?
500 doon sa number ko.
Okay po, wait lang po.
Ganda ni Neng.
Thank you po. Okay na po.
Ito bayad.
Ay, wala po kayong barya? Nay!
Ay, hindi, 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 hindi. Huwag mong tawagin si nanay mo. Huwag mong tawagin. Eh, yung sukli. Ano lang, sa'yo na lang.
Ay.
Eh, pambaon mo lang, di pa pumapasok ko. Ha?
Ay, hindi po.
Hindi, pambaon mo lang. Salamat, salamat.
May barya na.
Salamat, salamat. Sa'yo na lang, sa'yo na. Salamat. Neng, Pa-GCash nga uli.
Po? Ikaw na naman po. Pa-GCash ka na naman po.
Eh, Talo eh.
Magkano po?
Ano lang, 500. Sa number ko uli, sa number ko uli.
Po. Okay na po.
Ito oh.
Buo na naman, kuya. Wala po kayong barya?
Barya? Hindi, puro ganyan kasi ang pera ko eh.
Ay.
Ano lang, ano.
Wait lang po, may barya po kasi
Hindi, hindi, hindi. Huwag mo na tawagin si nanay mo.
Pumalit na po kami.
Huwag mo na tawagin si nanay mo. Pang ano mo lang, eh. Pang Jollibee mo na lang pagpasok mo.
Ay, hindi po.
Hindi, pang Jollibee. Sige na, sige na.
Nay!
Ay, pang Jollibee mo lang yan. Pang Jollibee mo lang yan. Sige na, salamat, salamat.
Po?
Pa-GCash, pa-GCash.
Magkano po?
Ano lang? Two, ano lang? 2,500.
Ah, sige po. Doon po ba ulit sa number niyo?
Oh, sa number mo, sa number ko ulit. Wala, talo eh.
Lagi ka na lang talo, kuya.
Hindi, mananalo na sana ako eh. Kaya lang, ano eh, yung konting-konti na lang, makaka-scatter na sana ako. Ito oh. Oh. Yan, 3,000 yan.
Thank you. Okay na po, nasend ko na po.
Salamat.
Ah.
Yan, yung sukli sa'yo na lang. Ha? Sa'yo na. Pang McDo mo naman, di ba? Pa-Jollibee ka, pang McDo mo lang.
Ay, meron na po kaming pamalit.
Ha? Hindi. Okay na yung pang McDo mo. May, si nanay mo andyan?
Wala po si nanay eh.
Wala si nanay mo? Pwede pa akong pumasok?
Ay, hindi pwede, kuya.
Hindi.
Wala po akong kasama dito.
Wag, makipagkwentuhan lang ako sa'yo.
Ay, hindi po pwede. Wala po si nanay dito. Wala po akong kasama eh.
Sige, pang McDo mo na lang yan, ha? Wag mo sasabihin kay nanay mo na yung sukli, binibigyan kita ng sukli, ha? Wag mo sabihin kay nanay mo. Basta, ano lang, pang McDo mo lang yan. May pang Jollibee, pang McDo. Basta, allowance mo na yan, ha? O, sige, salamat. Eh, malay mo, manalo ako. Baka mabalatunan pa kita. Salamat. Talo lagi kasi ako eh.
Ay, sige po.
Salamat. Ang.
Oh,
Opo. Ano?
Naman, kuya.
Hindi. Ano na? Pa-cash out na. Nanalo na ako.
Thank you, Lord.
Oo. Nasend ko na sa'yo. Pakicheck mo na lang. 5,000 yon.
Ah, okay po.
Pakicheck mo na lang.
Lang po.
Mm.
Buti nga, sinuwerte ako ngayon eh.
Oo nga, kuya, pabalik-balik ka na dito eh.
Andiyan si nanay mo?
Ah, opo. Tawag.
Ah, hindi, hindi, wag na, wag na. Magka-cash out lang ako. Wag mo nang tawagin si nanay mo. Magkano yung ano? Charge?
Ano po, 100 lang po.
100? Oh, ito 100 oh. Oh, salamat. Oh, ito, oh, balato mo kasi nanalo ako.
Hindi na po.
Hindi.
Okay lang po.
Nanalo ako, oh. Balato mo, oh. Eh, yun, yun, oh. Oh, yun. Oh, 2,000 yan. Balato mo sa akin yan. Balato mo yan, balato. Huwag mo sabihin mo kay nanay mo na pinabalato kita, ha?
Hindi, andyan na.
Hindi, huwag mo sabihin kay nanay mo. Pang-allowance mo yan. Huwag mo sabihin kay nanay mo pinabalato ko, ha? Ha? Pang-allowance mo na yan. Malay mo yung mga sa mga project mo. Oh. Ano lang para meron ka ng pang ano sa mga project mo. Basta huwag mo sabihin kay nanay, ha? Ano ang pangalan mo pala?
Glay po.
Glay? Ay, ang ganda ni Glay. Basta secret lang natin yun, ha? Yung mga binibigay ko sa iyo, ha? Salamat. Bye-bye. Ang ganda. Balik uli ako sa isang araw, ha? Bye-bye.